Bahagi ng kulturang Pilipino ang pagiging magalang. Ito ang mga paraan kung saan natin pwedeng ipakita ang pagiging magalang. Ay, nanay, ito na po yung nabili niyo pong pinabili niyo pong juice sa akin.
Thank you, anak.
Mano po?
God bless you.
Kuya, kuya, pwede mo ba i-kuhanin si Mucho? Nagki-quiz po ako eh.
Okay, Seiya, good luck sa iyong quiz.
Thank you po.
Uy! Pas Pasensya na ah, eh, hindi na kasi ako eh. Sorry. Sorry no masakit.
Okay lang. Kuya, merienda muna tayo.
Okay, Seiya, merienda tayo. Thank you!
You're welcome, Kuya. Nanay, umihi si Mucho.
Gas, ikaw na nga muna, anak. May gagawin lang ako.
Okay, nanay, ako na lang po gagawa.
Thank you.
Ako si Jaigas Y. Vicente, Pilipino at batang magalang.